Basura. Yan ang tawag ni Orly Guteza, yung pinadalang surprise witness ni Marcoleta sa mga pera na pinapadala sa bahay daw ni Martin Romualdez. Ito ang kanyang testimony. At yung basura ay ginagamit nilang codename para sa pera. Grabe ano? Alam mo, masasabi ko lang dito, para tawaging basura ang pera, napaka-insulto talaga yan sa taong bayan na ginagawa nilang basura yung dami-dami ng pera na ninanakaw nila. Pero ang pag-uusapan natin ngayong araw na to, itong testimony na ginawa ni Orly Guteza. At tignan nga natin kung maayos ba itong witness na to o kaya baka medyo planted ata itong witness na to. And at this point, hindi ko talaga masasabi sa inyo kung credible ba siya o hindi. Pero ito lang babanggitin natin muna. No? Ay titignan natin kung gaano ba ka-credible itong si Guteza at kung tingin ba natin yung kanyang testimony ay basura ba o hindi. Unang-una, pag-usapan natin yung pagbanggit niya na ilang beses daw na de-deliver yung pera sa bahay ni Martin Romualdez. Pero sa pagbanggit niya na to, sinabi din niya na hindi naman daw niya alam lahat kasi may rotation daw sila. So kung baga, yung iba, kaya alam niya na tutuloy yung mga deliver daw sa bahay ni Martin Romualdez ay dahil daw nakikita daw niya to sa group chat.
Minsan namomonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Minsan namomonitor ko siya is 3 times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos may detail lang na tao, namomonitor ko naman sa DC namin. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basurang delivery.
Para sa akin, yan ang tawag nating hearsay. Unless makapag-provide siya ng supporting evidence, for example, screenshots, o kaya i-surrender niya yung kanyang cellphone at ibigay niya yung mga pangalan na nasa cellphone niya at yung call at saka yung text logs niya sa lahat ng mga iba't ibang plataforma, then we can verify the veracity ng kanyang mga sinasabi ngayon at yung mga akusasyon niya. Pangalawa, yung pagiging coached o pagko-coach dito kay Orly Guteza. Sa pagko-coach sa kanya ni Marcoleta at sa pagko-coach sa kanya nung, ano ba to, Sergeant at Arms na to, sino tong taong to na nagbibigay sa kanya ng senyas na tatlo, tatlo para maalala niya siguro kung tatlo nga ba yun o hindi, o kaya wala lang, napapagalaw lang siya ng kamay and coincidentally nasa likod siya ni Senator Tulfo habang sumasagot etong si Guteza. Hindi ko alam, pero medyo nakakaduda lang talaga yung gano'n na parang may nagko-coach pa sa kanya habang nagbibigay siya ng kanyang salaysay.
Sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Minsan lang? Ilan?
Ako, in my During that time, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namomonitor ko po yung group chat ng movement ng duty ng basura. Is 3 times a week, most likely, lalo na pag December.
Sunod, yung pagkabigay niya ng kanyang affidavit, lumalabas ngayon dito na itong affidavit na to is falsified. Bakit? Kasi po, yung affidavit ay notarized by a lawyer. So, kailangan notaryo yan ha. Ang problema dito ay yung notaryo mismo na nakalagay doon sa kanyang affidavit ay dinidisown niya yung affidavit na yon na hindi siya ang nag-notarize noon at hindi niya ginawa yung notaryo nitong affidavit na to. So at this point, mukhang falsified tong document na to. Yes, possibly siya nga gumawa ng statement. Yes, possibly totoo yung sinasabi niya. Pero the fact that you had to falsify a notary public, a notarization, says a lot about the veracity of your statements, di ba? Kung yung palang pinepeke mo, yung notary public, ang liit-liit na bagay pineke mo pa, makakakuha ka naman ng notaryo ah, na makikinig at magbabasa na itong salaysay na to at ino-notary public. Bakit hindi man lang nila magawa yon? Yun ang pag-isipan natin. Bakit mismo hindi nila ginawa yon? Ngayon, hindi ko sinasabi na hindi totoo na nagtatrabaho siya kay Zaldy Co. Most likely, he did work for Zaldy Co. And most likely, yes, nakita niya tong perang to. Ang weird lang sa akin, ano, yung parang biglang pinilit lang yung kwento na nagde-deliver daw sila kay Martin Romualdez. Bakit? Nung ginawa niya to, nung binanggit niya to, parang naalala ko yung ginawa din ni Discaya nung nagbasa siya ng kanyang sariling affidavit. Tapos dito siningit niya sa dulo na, ay oo, tapos nabalitaan ko, dinedeliver daw ni Zaldy Co kay Romualdez. No, pero nung giniit yung punto na yon, bumawi agad si Discaya at sinabi niya, ay hindi, yun lang ang narinig ko pero hindi ako sigurado because I don't really know. Oh. So tulad nito, this may be another one of those na parang kinakabit lang dito yung pangalan ni Romualdez pero meron ba talaga nangyaring transaksyon na ganun o wala? Ito yung problema natin. Mismo si former Speaker Romualdez ay nagsabi na na imposible daw na nag-deliver doon sa bahay na sinasabi na itong ni Guteza dahil since January 2024, under renovation yung property na yon. So walang tao doon kundi mga construction workers. So medyo kaduda-duda na nga itong timeline na to. Next naman, ang nakapagtataka dito, bakit surprise witness to? Bakit hindi nagbigay ng courtesy sa Senado para tignan muna itong witness na to at i-vet yung witness? Kumbaga, i-verify, titignan nga kung maayos ba to at kung totoo ba yung sinasabi at meron bang supporting evidence sa mga kanyang mga ina-accuse at mga sinasabi niya, di ba? Importante yan kasi pag naglabas ka ng mga ganitong klaseng witness tapos wala kang supporting evidence, parang ano ka lang eh, naninira. Pero kahit na mali yung sinasabi mo, hindi madidisprove agad.
So parang malalabas yan out in the open without really having anything to back it up. At this point, it's still an accusation because walang corroborating evidence. Hindi lang yon. Nung tinanong sa kanya kung paano niya nalaman kung bahay ba to ni Martin Romualdez o hindi, tingnan mo yung sagot niya dito.
Bakit po nilaman na bahay po ni Speaker yun? Sino po nagsabi?
Based doon po sa ano pa-deliver ng ano, i-deliver sa bahay ni Speaker.
Sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark.
Yes, Your Honor.
So, sa bahay ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Okay.
Hindi nagme-make sense yung sagot niya. Sana nga pinatapos ni Senator Tulfo sumagot tong si Guteza. Kasi tututuro ko to sa inyo. Pag gusto niyo malaman yung mga totoong sagot, a lot of times pag nagtatanong ka, kailangan manahimik ka muna, antayin mo yung taong matapos yung sagot nila. Ang problema sa ginawa dito ni Tulfo ay agad-agad niyang tinapos yung sentence nitong si Guteza. <laughs> Kumbaga parang fill in the blanks. Parang ginawa ni Tulfo, siya din yung sumagot sa sarili niyang tanong. Imbis na ipasagot to kay Guteza. Yun yung kailangan gawin na itong mga senador na to. Pag nagtatanong sila, shut up muna, makinig ka lang. Hayaan mo mag-pause, magkaroon ng silence. Kasi doon sa katahimikan na to, baka doon lumabas ang totoong mga salaysay ng mga taong to. Baka dito lumabas ang katotohanan na hinahanap natin. Pero dahil sumingit siya agad, hindi ko nga alam kung talagang alam ba nito bahay ito ni Romualdez o sinabi lang pala sa kanya bago siya pumunta dito sa kanyang pagte-testify dito. So yun yung mga ilang mga bagay dito na nakikita kung may problema talaga. Kaya ang tanong natin ngayon ay nagsasabi ba ito ng totoo o hindi? At this point, hindi natin masabi. Again, I don't care if Martin Romualdez is guilty or not. Kung guilty siya, kailangan siya managot. Pero ang problema ko lang dito ay itong witness na to seems to come out of left field with no supporting evidence, just his testimony, at walang nagpapatunay sa mga sinasabi niya. Unlike si Bryce na nagpakita ng mga screenshots, pictures, tapos mga detalye ng mga transaksyon. Kaya kitang-kita mo yung katotohanan ng sinasabi niya, tapos meron pang witness na nagko-corroborate ng kanyang mga sinasabi. Itong si Guteza, there's no corroborating evidence at gusto lang niya tanggapin mo kung ano yung sinasabi niya. Ganun lang. That's not possible. So what do we do moving forward? Kailangan natin imbitahin. Number one, yung nagko-coach sa kanya sa likod. Gusto ko malaman kung ano yung sinesenyas niyang tatlo. Bago sumagot si Guteza. Pangalawa, si Marcoleta mismo o kaya si Mike Defensor mismo. Baka pwedeng imbitahin din siya, tanungin kung ano ba nangyari, paano ba naimbita tong taong to at bakit naisipan niya lumapit muna sa'yo bago humarap sa ating Senado. So isa pa, kailangan buksan talaga lahat ng mga text and call logs na tong si Guteza.
At pati sa lahat ng social media platforms niya, kailangan alamin yung background niya at maimbestigahan siya. Sunod naman, kailangan imbitahin itong mga nabanggit niyang mga pangalan, itong si John Paul at saka si Mark, parang mga apostles to, no? Apostles ng kadiliman at kasamaan. Hindi ko alam. <laughs> Pero kailangan maimbita itong mga to para malaman natin kung totoo ba itong sinasabi na itong si Guteza o hindi. Kasi seryoso itong kanyang mga alegasyon eh. At kailangan natin malaman ang katotohanan tungkol dito. Ngayon, kung totoo to, managot ang dapat managot. Pero kung hindi to totoo, kailangan managot ang mga nag-aakusa ng walang ebidensya. Kasi pag malaman natin na hindi totoo itong sinasabi nitong si Guteza, ang lumalabas ay hindi yung pera yung totoong basura, kundi yung basura ay yung kanyang testimonya.